Ang ngalang Calima ay mula sa lima, limang tahanang pinagbuklod nila. Tahanang mula sa Diyos na kakaiba. Pinagpala ka, Calima, dahil sa kanila. Ang paniniwala ay mula kay Kristo. Mga puso nila'y binigkis ng sakripisyo. Sa ganito makikilala ang tunay na Mindoreño. Kalimanian ako, ipinagmamalaki ko ito. Mga tanawing nakakahalina, kay gandang pagmasdan sa tuwi-tuwina. Mga mamamayan na kay sasaya, mahahalina ka sa kagandahan nila. Matatagpuan sa silangang Mindoro, sa bayan ng Pola at karatig nito. Subukang pumarito at nang mata mo, mga ginintuang pangangaral dito. Ang sinumang hindi lumingon sa pinanggalingan, hindi makakarating sa paroroonan. Magandang araw po, mga Kalimanians. Salamat po sa panonood sa ating video nito. Proud to be Kalimanians.